Hello guys! Magluluto ako ngayon ng paksiw na bangus. Nag-request nga ang aking mga kasamahan ng Indonesia na ipagluto ko daw sila ng paksiw na bangus. Kaya ayan, bumili ako ng bangus sa may Worldwide. Nilinis ko lang ito and then after ko malinisan, hihiwain ko lang siya sa lima kasi lima lang naman kami kakain yan.
After ko malinisan, nag-prepare lang ako ng aking mga sangkap. Meron akong bawang, luya, talong, at ampalaya. Dinikdik ko lang yung luya para lumasa siya sa bangus. Tinanggalan ko lang ng mga buto yung ampalaya para mawala yung pait. Then after that nyan, tara magluto na tayo. Maglagay lang tayo ng 2 cup na tubig tsaka 1 cup na suka. And then, lagay na natin ng luya, bawang, laurel, at paminta. Wala akong pamintang buo, kaya pamintang durog na lang. Siya, naglagay din ako ng sun-dried tomatoes at saka ng sili and then sibuyas. And then after kumulo, nilagay ko na ang talong at saka yung ampalaya. Then, isusunod ko na yung bangus. And then, nilagyan ko lang ng pampalasa ng patis at saka ng olive oil. And then, ayan, luto na. Maglagay lang tayo ng sibuyas.
Ito na ang paksiw na bangus.
Eee! Request niya yan, magluto daw ako ng paksiw na bangus. Yung kasamahan ko. Ayan, kumukuha na siya. Enjoy the paksiw na bangus, kaka. Say thanks to me. Ayan.